Actually, kung gano'n naman yung pagkaintindi niya, titingnan natin yung proyekto dito sa bayan namin. Kung makiride on lang kami, hindi naman siguro madali, no, ang babanggain mo ang isang congressman, mga malalaking contractor, kung hindi mo ipinaglaban yung bayan mo. Kasi ako dito sa Matag-ob, talagang kahit sarili kong resources ginagamit ko para sa bayan na to, para makatulong lang sa tao. Samantalang siya, <clears throat> sana naman wag niyang hayaan na yung pondo na pinaghirapan niya, ang lalaki ng mga pinagsasabi niyang pondo, billions, tapos nasasayang lang sa hindi maayos at substandard na mga proyekto. Kaya may karapatan din kami na malaman namin, may karapatan kami. Ayaw ko rin naman na magagamit yung bayan namin, magagamit yung mga tao ng Matag-ob para mabigyan ng pondo na hindi naman maayos. Kung mayroon mang para sa bayan namin, ay gusto ko mailagay sa ayos kasi itong bayan to napag-iwanan to. Second term ko ngayon pero on my own resources, sa resources ng bayan namin dito, napaunlad naman namin ito. Pero mas maganda sana kung maging may kaparte naman kami dahil hindi naman natin maipagkubli, no, na may mga tao din siya dito sa bayan na to. Kahit manatalo siya dito, may mga tao pa rin na sumusuporta sa kanya. Kaya sana dapat po magkaroon tayo ng transparency. Mag-uusap kasi mula nung naupo akong mayor dito ay even once, hindi talaga kami nagkausap ni Richard Gomez. Hindi kami nagkita man lang o nagkaroon man lang ng isang dialogue kung ano man ang mga kailangan niyang ipagawa sa amin bilang kami na nandito ay pwede niya kaming utusan, pwede niya kaming tanungin kung ano ang maging suporta namin sa mga programa niya para mas mapaunlad pa ang bayan na to.
Okay.